Gravel bike pinalimpyuhan sa akin, mga guys. Alam nyo ba ang unod sang iya nga mga pisa-pisa? Ala, higko kag may mga bulbol pa. <laughs> Samahan nyo ako, papatin-awon naton, mga guys, ang iya nga mga unod-unod, no? Para naman magamit si Idol bala, maganahan man sa, eh, di puta. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Bawa dito naman si Maninoy ninyo. Oh, meron tayo ditong isang gravel bike na Merida, mga guys. Oh, lantawa ninyo bala, baw nami-nami ang iya nga dagway. So bali, mga guys, gindulong ni Idol sa akon dito kasi nga daw sobrang higko na kasi nga nag-trail sila. O te, amat-amaton naton, mga guys, no, buksan para naman inyo makita ang iya nga mga unod-unod. O, gagamitan natin ng special tools para naman mauslo ang iya nga mga biring-biring sa bottom bracket, mga guys, kasi nga press fit yan.
Wow!
Ay, so nabungkag na naton ang iya mga gulong-gulong at saka crankset. So bali yung wheelset naman, mga guys, bali uusluin muna natin ang kanyang rotor disc. So bali, mga guys, sabihin ko sa inyo, ang iya rotor ay center lock. Oo, alam nyo ba yan? Ah, hindi kamo kabalo, ti way ta mahimo. Eh, tudluan ta man kamo. <laughs> Ay, sorry, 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 sorry. So ito na nga ni, mga guys. So bali nabaklas ko na ang kanyang cogs. Ay, inuslo ko na rin yung kanyang freehub. Oo, kita nyo naman siguro, mga guys, no, nalili ninyo kon sobra kahigko na o mahigko-higko pa. Pero sa akon, ay, higko-higko gid man sa. <laughs>
Gago!
So bago natin, mga guys, no, ilimpyuhan ang iya mga biring-biring, kita nyo naman, piniswitan ko ng tubig-tubig yan, pero hindi ko na pinadugay, pinas-forward ko para naman madali nyo makita kon malimpyuhan na. <laughs> Excited ba? So matapos natin, mga guys, no, gamitan ng ano, langis-langis sa paglimpyo, ito na, babanlawan na natin ng tubig-tubig. Tapos pipiswitan natin ng hangin-hangin ay abaw, katinaw-tinaw sang akon inubra. Ay hala, daw kulas dayaw ba? Yun di puta.
Gago!
So habang nagbabalik ako dyan, mga guys, ng mga pisa-pisa, no, at saka mga biring-biring, sabihin ko sa inyo pala, mga guys, ang iya group set ay GRX na Shimano. Baw, kadalasan, mga guys, ganyan talaga ginagamit sa mga gravel bike. Oo, sa mga hindi nakabalo. Ang gravel bike, mga guys, no, ay road bike ang itsura. Tapos ginagamit nila niya pang trail. Sa mga hindi pa kabalo, ha. Pero siguro alam nyo naman, madamo ni nakabalo, ah. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So ayan na nga ni, mga guys. So matapos na natin lagyan ng pampadanlog, tapos nagamit tayo ng special tools, ibabalik na natin yan. Oo, dapat, mga guys, no, maghugot kayo, hindi sobra-sobra, dapat sakto-sakto lang.
Pwede na!
Ang ratchet, bawal power tools dito kasi sisira. Yun, ganun lang.
So nabatian naman ninyo mga guys, no, nagnanami ang iya uni-uni kasi nga stock pa ang iya spring, no. So dito naman tayo mga guys sa press fit niya na bottom bracket. O, bali lagyan muna natin ng papadanlog, tapos gamitan natin ng special tools para maghugot-hugot, no, para safety mga guys ang imo biring-biring, hindi bala magkalabuka o magtalagilid. <laughs> Sa mga hindi kabalo, hindi nyo pagpulpugon ha. Ay, kung pulpugon ta ka.
Hinangag.
At ito na ngani mga guys, so nami-nami na ang wheelset ni Idol. So bali, itatakod na natin ito. Ayan, mga guys, magtakod kayo ng inyong mga thru axle pala. Ay, lagyan nyo papadanlog ha. Minsan kasi mga guys, may inobra ako dito, hindi nila lalagyan ng papadanlog. Baw gainit ang ulo ko. Kung maglubad ko gani, ba sobra-sobra makatig-a ba.
Wow!
So napansin ninyo mga guys, no, pinauli ko ang head parts kasi nga madali naman itong badbadon para naman hindi ako mabudlayan siyempre, no. So ito na ngani mga guys, natapos ko nang palusin. Pakita ko lang sa inyo ang paglukit-lukit, pero ang paghugas kag banlaw hindi na importante. Makita ninyo nga limpyo-limpyo ba? Wow, nami-nami. <laughs> Palhitan na mga guys, no, ng papadanlog para naman magulo natin dayon, para naman tapos-tapos din ang tunobra bala. So ito na ngani mga guys, so no, matapos ko nang igulo ang kanyang rigid, tapos ang iya nga gulong-gulong sa atubang daw natapos gid man. So makakwarta na ako. So mga guys, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Maraming salamat sa panood sa gravel bike na linisan ko. I love you all. God bless and bye-bye. Mwah, mwah, mwah. <laughs>